Piliin mo ang Pilipinas. <laughs> Hello, Philippines, and hello, world. Na-miss nyo ba ang boses ko? <laughs> Ilang araw din akong hindi nag-vlog. Alam nyo na, sinusyumad ang lola nyo. <laughs> Charot! Naging busy lang ako sa mga nakaraang araw. At napakadami ko ngang ginagawa. At least, may ina-upload naman ako araw-araw. Hindi naman ako nababakante. O tama na ang introduction. Dito na tayo sa tulay. <laughs> Actually, napag-utusan lang ako na i-vlog ko daw ito. Ito nga pala yung ginagawang tulay dito sa gawin namin dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija, Philippines. O, di ba napapansin nyo, wala na nagtatrabaho. At natigil nga ang paggawa dito. Nung malapit nang matapos, saka naman itinigil. At marami na nga naiimbierna dyan. <laughs> Isa na ako doon kasi nga nararanasan ko yung traffic jam. At pagkainit-init pa at pagkatagal-tagal umusad ang mga sasakyan. Aba, kailan ba ito matatapos? Ang mga natin ang nagtatrabaho nga lang dyan ay yung mga nagta-traffic. Yung mga gumagawa, wala na. <laughs> Mga nagtatago na yata sila. Charot! <laughs> Mga nagpapasarap na yata. At mga ginagamit na yata yung mga nakulda nila. Charot! <laughs> Huwag seryosohin, good vibes lang. <laughs> At ang bali-balita nga dyan, sabi ni Marites, wala na daw pondo. At kulang nga daw. At hinihintay nga lang daw nila yung kulang at yung pondo. <laughs> So ang tanong, kailan kaya yun? Abay, jirap na jirap na ang mga dumadaan dyan. Napaka-jirap kayang dumaan dyan na pagkainit-init, lalo na pagka na-stuck ka. <laughs> Nakakangarag. <laughs> Okay lang sana kung may nakakasakay kang ganito. O nag-on day na naman ang akla. <laughs> Kanina nga na-traffic ako dyan na pagka-jinit-jinit. Kahit gaano ka kaganda, mawawala ang ganda mo. <laughs> Charot. Sana naman matapos na ang tulay. Apurahin nyo naman. Hanggang sa muli, I love you all and I thank you.